Pala nito, Jack eh. Mabuti pa, hindi na lang ako sumama sa'yo eh.
Angal ka naman ng angal, eh. Nandito ka na. Ano ka ba?
Eh, ba't kasi hindi pa natin hinintay yung kotse mo matapos bago tayo pumunta dito?
Isang buwan na yung ginagawa. Kung hihintay mo matapos yun, isang taon, baka hindi pa ayos yun eh.
Alam mo kung ako sa'yo, ipalalaminate ko na lang yung bulok mo sasakyan.
Laminate?
Oo. Pagkatapos, di-display ko sa bahay, unique pa.
Hindi mo pwede, bigay ni Papa yun, ha? Kaya malaki ang continental value sa akin nung sasakyan yon.
Magtatagal ba tayo dito?
Hindi, sandali lang. Bibisitahin ko na yung lupain, tapos aalamin ko lang kung ano pwedeng gawin doon. Ayos na, okay na tayo.
Malayo pa ba?
Ah!
Jack, wala akong tiwala sa pagmumukha nito eh. Mukhang binabagalan yung takbo eh. Hindi kaya hold upper to?
Ano ka ba naman, baby? Probinsya na to, may hold upan pa. Sa Maynila lang uso yun, dito wala nun. Saka tingnan mo naman, oh. Kahit gaganyan-ganyan yan, mapagkakatiwalaan din yan. Hindi tayo nililigaw niyan. Basta tanda mo, B-boy, ha? Hindi ka magsisisi sa pagsama mo rito. Unang-una, ang probinsya namin, pagkaganda-ganda. Ang mga tao, ang babait, at tahimik na tahimik dito. Tandaan mo yan.
Oh, tumingin ka sa likod.
Oh, bakit?
May umahabol ah.
Ano na?
Ha?
Ano ba naman ang makikita mo dyan? Humahabol. Oh!
Uwi tayo. Ang pangit nito eh. Nakakatakot.
Papa Dominic sa kanina dancehall style eh. Bilog na naman ang buwan.